Ito, ito yung nakalagay dito sa likod ng housing mo. Kailangan na ito i-repair. Ito, nakaharang na oh.
Ano yan, kinain?
Wala, nadurog na.
Ano turo? Ano, gasket?
Gasket, hindi, uh, spacer siya.
Ah, okay.
Paano ano niya?
I-repair ko.
Ni-repair natin.
Yan oh. Ano yan? Yung dito nakalagay sa likod niya. Pinakasapin.
Hmm. Pero wala naman siya na-damage na.
Eh, ito, i-repair ko na lang.
Dahil kumalog na siya.
Oo.
Anong epekto nun, Heps, pagka halimbawa lang nag-ano, nadurog?
Nadurog. Maingay. Kaya, oh, ito.
May, maingay.
Lalo.
Yung, yung distribution ng langis, wala akong problema.
Yung parang, ah, hanggat nakakadaan nyo lang is okay lang. Pero sa kaso niyo yun, parang sarado na eh. Baka hindi na makakit.
O kasi na, ano na, no? Puno na yung, ano, yung screen.
Oo, oh, baka. Oo, oh, puno na yung screen.
Pero sa lining, ano epekto niyan?
Ah, uh, wala namang epekto sa lining kasi may sariling lubrication ng lahat.
Wala, wala.